Good evening. Nandito tayo ngayon sa Star City mga boss. Siyempre kasama ko ang aking pamilya. Ayan, oh. Ang aking kuya at ang ating birthday Dalia. Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa siya. Nakita na yung mga kuya, si Kuya Alexander. Nakita kasi nila yung entrance ng Star City. Ang ganda mga boss. Yan.
Majiga, say hi to Mami. Here.
Kita nila ang Star City ang bungad kaya tuwan-tuwa. Ayan. Papasok tayo sa loob mga boss. Salamat nga pala kay Doc dahil siya yung nag-sponsor para sa entrance namin dito sa Star City. Ayan, salamat po Doc. Doc Jocelyn, salamat po.
Parang nire-remember natin mga bata natatawa ko.
Ayan si Mrs. Ayan si Mrs. Saka yung tatlong bata, saka si Mama kasama namin. Sinama namin si Mama. Ayan. Ayan yung entrance natin mga boss ngayon. Pasok tayo, ang daming tao. Pasok tayo sa loob mga boss. Let's go, let's go, let's go. Dala! Ito yung may birthday po natin, oh. Happy birthday! Happy birthday!
Kami ni Dave, magjowa pa lang dati.
<laughs>
Tuwan-tuwa siya doon sa ano, ibon.
Ano yun? Tara na, let's go! Pasok sa loob!
Pasok na tayo, tara. Happy ba?
Kuya!
Happy?
Guys! Pasok tayo sa loob mga boss. Mga boss, ngayon na tinicheck pa yung ating ang ating entrance kasi tumawag si Doc at biniverify yung ating pangalan. At ayun, inasikaso na ni Mr. Benite. Tinawagan ni Doc. Ayan, wait lang tayo konti. Makakapasok din tayo sa Star City mga boss. Ayan, wait lang natin konti mga bossing. May mga pila oh. Tsaka dito pala mga bossing, pagka yung mga bata mayroon pong free. Kailangan eh sasakto lang sila sa guhit. Yung guhit mga bossing oh. Kailangan hindi lumampas dyan para free siya no. Yan. Siyempre, sinukat ni Mrs. si Bunso. Eh, sakto naman daw. Anong gusto mo sabi ko? Si Dalia lang ang pre o lahat kayo pre? Oh, di ba? Lahat pre dapat. Wait lang natin dito no. Hintay lang natin si Mr. Benite at biniverify yung pangalan natin mga bossing. Okay. Thank you very much po. Andito na po kami. Okay na po. Ayan. Hot! Yeah! <laughs> Ayan, papasok na sila kasi tapos na yung ating ticket. Nabigyan na tayo ng stub. Ayan na mga boss. Thank you, Doc. Andito na po. Nakapasok na po kami. Ayan.
Saan lalagay yung mga tsinelas?
Chinilas!
Ay, mga
<laughs> Wala pa nga eh. Thank you, Doc.
Thank you, Doc.
<laughs> Nakapasok na tayo mga bossing. Andito kami sa entrance. Pasok na tayo sa pinakaya loob.
Let's go! Dito! Huwag dyan! Let's go na, bilis! Kuya Ice, oh. Kasama si Kuya Ice, oh. May exam dapat yan, oh. Tinapos kahapon yung exam para makasama ngayon, oh. Galing mo talaga, galing na! Here! Galing talaga. Ayan, pasok sa loob mga boss. Sakay mga boss! Saan tayo sakay? Saan? Diyan? Sakay na, dyan, sakay.
Sabay tayo, hawakan ng
Dal! Dal, sakay ka doon, Dal. Sakay ka doon.
Oo, hawakan mo si Dito.
Sakay ka, sakay, sakay. Yes! Yes! Yes daw. Sakay ka dyan, ha. Let's go, dito tayo. Ma, sakay tayo, ma. Okay, start na tayo mga bossing. Sakay tayo dito sa mga horsey. Horsey, horsey mga boss. Horsey. Ikot-ikot. Hop, stop muna. Kapila pa. Oh, sakay tayo sa horsey. Sa horsey. Ayan na, kuya. Ayan na. Here. Here. Dito ka hawak kasi, oh, dito. Skirt, skirt, skirt. <laughs> Skirt. Skirt, skirt. <laughs> Ano? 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 Sabi mo? Sabi mo? <laughs> Ah, skirt, skirt, skirt. Eh, ayan na. Sakay sa kabayo. Oh, <laughs> kuya, oh. Parang monkey, oh. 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 Kapit ng maigi, oh. Ah, si Dalia nasa baba, eh. Hi, Dan! Woo! Me! Me! Kuya Ace! <laughs> Kuya! <laughs> Hi! Si Mama di nakasakay, ayun. Di sumakay si Mama kasi, ano na, baka mahilo daw siya. <clears throat> Kaya sabi ko, videoan daw yan, nagbibideo siya doon sa baba. Yeah! And, na, na, kuya, paluin mo! <laughs> Ayan, tapos na. Next na tayo, next. Sasakyan, oh. Yung sasakyan natin na next. Doon, start. Yan, oh. Yan, sasakyan natin na next. Pipila tayo mga bossing, pipila. Ha? Ano, sakay tayo sa car. Mag-drive ka, kuya. Galing ako, mag-drive ang kuya ko, ha. Hindi, bago mo kasi pindutin ko. Ayan, oh. Yan. Tapos, pag gusto mo likuran, saka mo pindutin yan. Sa harapan. Ano yan? Ah, sa pink daw, si Daya sa pink.
Seatbelt, oh. Gano'n naman. Seatbelt si Dalia, ah. Oh. <laughs> Naka-seatbelt. Naka-seatbelt yan, naka-seatbelt. Uy, dandan lang kuya drive. Malubak ah. Malubak mga boss, malubak. Hawak, hawak. Lubak. Lumang bahay, oh. Yan yung mga bahay sa Antique mga boss. Oh. Diba? Ito ayo, oh. Antique. Antique cars. Telephone. Ayun, sakyan mga bahay mga boss. Mga bahay. And, uy, may isa ikot pa. Next. Balik. Oh. Let's go, let's go, let's go. Come, come. Tayo. Let's go. Let's go, let's go. Takot sa dinosaur. Takot sa dinosaur. Bakit? Bakit? Sa dinosaur. Takot ka? Sa dinosaur. Hindi mo siya galit? Ka na Dalia. Asan ka na, Dalia? Ang dami dinosaur! <laughs> Ayan o! Ayan o! Oh! Balik siya, balik! Balik! Anong bird yan? Anong bird yan? Ano yan? Anong pangalan?
Raptor.
Ang galing! Oh, alam na alam ng kuya ko yan kung ano yan. Balik siya, balik oh. Ay. Picture tayo, picture, picture. Kuya, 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 anong name yan? Anong name? Anong name yan? Anong name?
Hindi ko alam.
Ha? Hi! Bait na bait. Ito siya, oh. Ito, oh. Ito tayo dito mga boss. Ah. Takot sa T-Rex. Kuya, kuya. Anong name nito? Takot sa T-Rex, kuya. Anong name yan? Anong name?
Ano yan? Ano yan? Ano dinosaur yan?
T-Rex. Ito sa T-Rex.
Wala. T-Rex, big, big. Ah, T-Rex, hi, T-Rex. Hi, T-Rex. Hi. Hi. Oh, hello. Saan? Oh.
Picture ko kayo sa T-Rex. Picture ako si Yaya.